Natong tanan. <clears throat> Mga pangandoy sa kinabuhi. Ah, pati kaya marupog balak panulay. <clears throat> Dire so good ta kay karong adlaw man gid, mga palangga, Merkules kita karon, mga palangga. Action kita pahuway, advice lang nako, no, sa mga <laughs> ayha mo mga palangga di ay, no. Advice lang nako ninyo, mga palangga, ahay makaon tirada, mga palangga, inom sa mo og gas sa Tagalog. Ug dire naman sa Bisaya amo na gitawag og kani ang gasolina. Ah, gating mo tataragi ito nga big maayo. <laughs> Perti gid na si Oscar. <laughs> Maayo gid na siya motunga pagka mga inana na gyud kay kana lagi pang power ba. Ay, para di ka katulgon kay kaning init kay nga natas tunga sa karsada magbiyahe, mga palangga. Perti man gid mo katulgon man gid pud kaayo gyud. Lami man gid kay ipiyong napakay pasahero sa mong likod, pastilan di juga kapiyong manang nindot kining di ta magpiyong-piyong kay natay mga pasahero, mga palangga, kaya na ampingan gyud nato na, di ba? Ta mo kaon ta di, mga palangga, pares aday kalami diha bang ta tirada, mga palangga, pati lami diha, mga palangga, panit sa baka. Ada <laughs> katong hilig kag baka anto ara oh, may order na ko pila ra ko istorya di mo order pa lang ay pag dali dali sa ning kabis over nga murag dali dali balik te gid siya. Mga palangga, aksyon tag pundo-pundo, mutabok tagamay diha kay basig na bangka nga moagi das maganta. Ah, <laughs> disgrasya kita dihang dapita. So, nakatabok naman ta. Tuara. Nay nag-inusara, ah, nay nag-inusara, ah, dasmagan po ko ni Mr. JJ. <laughs> Ah, tigina. Likay tagamay kay mo order pa taon sa Dodong. Perting gutoma. Ah, human man tag inom og gasolina. Ah. <laughs> Perter bang pulaha ato direkte. Pa-order ko kanin ang balat sa baka te. Ah, to ara kit tagaan na ko rin kay murang action din siya ukan taod-taod sa na. Ay mo pagdali-dali. <laughs> Ngita tag kutsara oy, unsa man kuno suka man eh, di ni mao. Kutsara nga pangita. Tuara ang kutsara. Ah, <laughs> nindot ilang kutsara diri, mga palangga, kay wa gisibo kay gasige gainit ning ilang butanganan og kutsara. Ah, di ba pati nindota. Ang ilang kanon plaster na kay gihatag na ang tete una. Ang kanon. <laughs> Dong, nara dong oh. Sunod na pud ning atong kuan dong, kani ang imo ang gi-order nga balat sa baka, pero diha dahil palaplin ko gamay diha kay <laughs> akong mata ba mag nga puling man. Puling ba og ano ni ang alikabok. Ah, alikabok perti kabot-bot. To ara. Plaster na kaayo, ready na tong kutsara nga isandok sa tong kanon. Gipaypayan kay murag na ay action, mo action og tugpa ang lagong. <laughs> Kalame. To ara, dong, nara dong. Gidawat dahil ni Tokmol ang iyang order. Mo na'y panit sa baka, mga palangga. Pertigin ni lamia mo nang giingon nagbalik-balik ko diri dapita sandok di tag sagbot katong butangan ang panit sa baka. Ada, perting lamia gid rin. Mo ni gitawag lang sagbot nga pangpautog. Ah, perting butbutan <laughs> to ara. Tugpa din sa pares ako ang sagbot <laughs> nga gisandok, mga palangga, balik duha ka kutsara. Ada.
<laughs> Duha kutsara. Bisag usa ra ka kutsara nakita, duha gyud hastang butbutagin nga voice over ang tara plastar sa Dodong karon taod-taod. <clears throat> Pabugnaw ta gamay diha. Gatayhop-tayhop ta gamay diha, mga palangga. <laughs> Saibit ba, saibit. Tuara. Wa na gidugsak nagmayo <laughs> gamit ang pala. <laughs> Perti gid si kuan oy, perti gid kay tara. Una, sabaw gibutang sa kanon, gibasa-basa ang kanon kay uga man ang kanon. Atong bason. Nya pasundan nato og panit sa baka nga perting gulpaha. Ada. Tuara taod-taod. I-plastar ang pala. Gituara, gidoslak na dahil gitayhopan, gihungit. Oh. Wow. Kalame. <laughs> Ana ra tirada na to, mga palangga. Gapitok-pitok ang mata. Pagkulang pa. Pasunde. Pasunde og sabaw. Higop na pod. Perting lami aning ko ana. Ay, sus, oh, murag wa jud bikil na ungaw. <laughs>